Teka lang, baterya lang naman to. Bakit mas mahal singil nyo kaysa sa iba? Nagsasamantala ba kayo?
Ginang, hindi kami nagtitipid sa kalidad.
Tulad ng sa eksena na napanood natin, ay hindi nalalayo sa realidad ng buhay technician na madalas minamata kami ng iba, lalo na sa aming singilan pagdating sa kani-kanilang telepono. Madalas na binabato nila sa amin ay bakit ang mahal ng singil mo samantalang papalitan mo lang naman yung aking telepono ng baterya. Pahingi lang po muna sa inyong mga mahahalagang oras dahil ipapakita ko po sa inyo ang isa sa maraming dahilan naming mga technician kung bakit minsan ay medyo may kabigatan sa bulsa ang aming serbisyo. Dito ay normal ko lang naman pong binabaklas ang L C D ng iPhone twelve ng aking kliyente upang palitan ng bagong baterya dahil mabilis na umano itong malowbat. Hindi na bago ito sa akin dahil halos araw-araw ko na po itong ginagawa. Pero sa hindi inaasahang pangyayari ay hindi ko rin lubos maunawaan kung bakit bumigay ang L C D ng iPhone twelve ng aking kliyente. Kaya sa ayaw at gusto ko ay kailangan ko po itong palitan dahil natanggap ko po ito ng buo. Kaya nararapat lang po na maibalik ko po ito sa aking kliyente ng buong buo. Kaya sana po ay maintindihan po ninyo ang side naming mga technician na pagdating sa disgrasya ay walang baguhan at magaling. Lahat ay pwedeng daanan ni Mister Disgrasya at walang sino man ang pwedeng kontrolin iyon. Ang mahalaga ay handa po ang inyong technician na harapin ang kanyang responsibilidad at yan po ang maaasahan po ninyo sa amin dito sa Yuri Tech Repair Shop. Maraming salamat po sa inilaan ninyong oras dito sa videong ito. Ako nga po pala ang inyong lingkod Yuri Tech at your abono. Hanggang sa muli po ay, I mean po ay huwag naman po sanang maulit agad.
Hanggang sa muli po. Salamat!